Nakita isa ka follower mga tuyabs oh. <laughs> Uy, duha na sila. Duha na sila. <laughs> Ayan, na nakakuha ang isa oh. Congrats boy, congrats. Congrats.
Napa?
Napa, daghan pa na. Upat nakabuok. <laughs> Oh, na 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 na. Na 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 na. Napa niabot mga tuyabs oh. Mga gikan pa ni sila guan. Cavite, Cavite. Oh, napa isa ka niabot yabs no. Na. May na lang ba pambaon? No, pet noodles no. Oh, nag-board biya mo. Kamo mga kortahan man mo, ayun mo apil. No, okay, yung mga beauty masira. Kamo, nene na basta matunok mo ha. Daghan na kay sila oh. Pati pati kasagaran mga nangita, mga tuyab sa mga bata.
Ay, para makita ninyo tarong.
Ara, mga bata, kasagaran mangita.
Anama daw ninyo iba.
Ay, tara. <laughs> Congrats, boss. Boss, congrats. Oh, napa, napa, na. Napay duha, napay duha. Atong ako la, boss, sa Burns Vlog, tara.
Nakuha na pila ka isa pa ya.
Ah, duha na nakuha. Uy, napay nangabot mga tuyabs, oh. Mga na yung mga loyal follower, kagikan pa ni sila guan, Cavite. Cavite mo gikan, boss? Kita nagi sa mga followers mo ni mga naong day, oh. Mga hunters yun eh. <laughs> Kisa na ako sa lamisa. Lahi.
Ana.
Oh, pa mo nakuha na sa tubangan nimo.
Kami.